Hola Barcelona! Good news sa mga bagong dating! IN-COUNTRY ORIENTATION AND NAVIGATION KIT. Ano nga ba ang ibig sabihin nito?
Hola! Ngayon po, tayo ay naririto sa Philippine Consulate para umattend ng launching ng tinatawag na IN-COUNTRY ORIENTATION AND NAVIGATION KIT or your ICON KIT. In this kit, you will see the basic information para mamuhay dito sa Barcelona.
Inilunsad ngayong araw ng Philippine Consulate General of Barcelona ang isang bagay sa paggamit ng ICON KIT. Ito ang magiging gabay sa mga Pilipinong baguhan dito sa Catalunya. Nakapaloob dito ang mga mahalagang impormasyon tulad ng mga dapat unahin malaman at paghandaan pagkarating ng Barcelona. Mga bagay na kailangan asikasuhin para sa maayos na pamamalagi sa Barcelona. Mga serbisyo ng Philippine Consulate General in Barcelona at mga impormasyon tungkol sa mga Filipino community sa Barcelona. At mga paalala, emergency numbers at marami pang iba. Madali lamang ang pagkakaroon ng ICON KIT dahil ito ay digital na pwede mong mai-download sa inyong mga smartphones.
Ito pong kit na to ay naglalaman ng mga mahahalagang information and resources na magagamit nyo lalong-lalo na sa mga bagong dating o sa mga bago pa lang or those in the process of arrival. Magagamit itong mga impormasyon na to. Nandito po lahat. Ano po ito eh, digital copy, so you can bring it anywhere. You don't have to bring a hard copy. At anytime po pwede nyo siya i-click, may mga icon doon, clickable po yan, makikita nyo doon yung information, no? It will help you adjust in your new environment here in Barcelona and elsewhere, no? So sana po ang layunin namin ay makatulong sa inyo na hindi na nyo kailangan mag-research, no?
Pumunta lang po kayo sa apps na to, sa PDF file na to na pwede nyong i-download through QR code. Then makikita nyo na po lahat ng information dito sa kit na to. Itong kit na to ay inyong kailangan lalo pat kayo ay bago dito sa Barcelona.
Ginawaran din ng parangal ang mga lideres ng Filipino community upang maisakatuparan ang magandang proyektong ito ng ating konsulado.
Muli, ang inyong lingkod, ako po si Regine Garcia para sa Katambayan Channel.
Mag-like, follow and share sa aming FB page para lagi kayong updated. Filipino Migrants in Catalunya.